Hello mga ka-JOYness! Always remember,
Happy, happy, happiness is joy! Happiness is joy! Happiness is joy! Happiness is joy! Is joy!
happiness is joy! JOYness, magluluto tayo ngayon ng humba. So samahan niyo ako magluto ng delicious humba. Okay, so lalagyan na natin ng mantika. Painitin lang natin ang mantika. Okay, so mainit na ang ating mantika. Lalagay na natin ang ating mga pork. Okay, so ipapapulahin lang natin ang ating meat. Then, add salt and pepper. Okay, so ayan na siya, brown na siya. Yan. Ang ganda na ng ating meat. Kukunin muna natin siya. Then, we'll put na the bawang and the sibuyas. So, hintayin lang natin silang kumulo uli ng kaunti ang ating mantika. Okay. Ibabalik uli natin yung pork na ginawa natin. Ayan. Okay. Then, lagyan na natin ng toyo. Ilalagyan ko rin ng kaunting oyster sauce. Okay, simmer lang natin ng kaunti.
Okay, lagay na natin ang laurel. Lagay tayo ng brown sugar and pineapple juice. Ganitong bottle lang, okay na to sa isang kilo. Yung sugar, nasa inyong tansya na kung ganong gusto nyo katamis yung inyong pork humba. So, medyo ibababad lang natin ng kaunti. Siguro after two minutes, bubuksan uli natin siya. Okay. Now, lagay na natin ang black beans. Hindi natin masyado kasi medyo maalat tong black beans. Kaya lang, ang dami pa eh. Hindi na muna. Yan na lang. Okay na yan. Then, lagyan natin ng suka. Siguro mga three teaspoon. Parang kulang. Dagdagan ko pa ng isa. Okay, wag na natin munang gagalawin. Hayaan na muna nating maluto ang suka. Okay, ayan. Okay na to. Oh. Siguro palaputin pa ng kaunti. Then, ready to serve na our humba. Okay, ayan na siya. Mm-hmm. Ganda! Tara mga ka-JOYness, let's eat and enjoy! Subscribe! Always remember, happiness is joy!